Ang trahedya ay maaaring dumating ng walang babala, at kapag nangyari ito, ang sakit ay umaalingawngaw sa mga paraan na mahirap mailarawan ng mga salita. Ilang araw lamang matapos ang nakakasakit ng damdaming balita ng kanyang biglaang pagpanaw, ang kapatid ni Emman na si Eliana ay nagbahagi ng isang post sa Instagram na nagpaiyak sa lahat. Simple lamang ang kanyang mga salita, ngunit dala ang bigat ng isang buhay na puno ng pagmamahal at pagkawala. "Namimiss kita, Emman, sa lahat ng aking pagkatao at magiging ako magpakailanman." Ang bawat linya ay nagpapakita ng lalim ng kanyang kalungkutan at kung gaano niya pinananabikan ang presensya ng kanyang minamahal na nakababatang kapatid. Sa kanyang mga salita, halos nararamdaman niya ito sa sikat ng araw na tumatago sa mga puno at sa walang katapusang mga bituin na madalas na itinatago ng mga ilaw ng lungsod. Para kay Eliana, siya ay nasa lahat ng dako at wala saan man. Ang kanyang post ay hindi lamang isang mensahe ng kalungkutan, ito rin ay isang bintana sa mga pangarap na kanilang pinagsamahan. Naalala niya ang mga plano nila ni Emman, ang lumikha ng isang mas magandang mundo, ang magkaroon ng mga anak na maaaring maglaro ng magkasama, at ang malayang tumawa. Alam nilang nakipaglaban sila upang bumuo ng isang buhay na puno ng pagmamahal. "Dapat kaming magtulungan sa paglikha ng isang mas magandang mundo kung saan maaaring maglaro ng sama-sama ang aming mga anak, at maaari kaming tumawa dahil alam naming lumaban at naghirap kami para maitayo ito para sa kanila," isinulat niya. Ang mensahe ay hilaw, taos puso, at masakit na makatao, na nagpapaalala sa lahat na kung minsan ay nakakasagabal ang buhay kahit sa mga planong maingat na ginawa. Si Eliana ay pangalawa sa tatlong anak ni Kim at Felicia Atienza. Kasama niya at ni Emman, mayroon pang isa pang kapatid, si Jose, at magkasama silang bumuo ng isang matibay na pamilya na pinagbuklod ng pagmamahal, tawanan, at mga alaala na ngayon ay may bahid ng kalungkutan. Sa kabila ng distansya, nanatiling dama ang pagmamahalan sa pagitan nila. Ibinahagi ni Kim ang mga update online na ang mga labi ni Emman ay nasa Isi pa rin, ngunit may mga plano ng iuwi siya sa Pilipinas sa mga darating na araw. Ito ay isang maliit na aliw, ngunit isang makabuluhang hakbang para sa pamilya upang muling makasama ang isa na nawala sa kanila ng masyadong maaga. Ang mga salita ni Eliana ay umabot ng higit pa sa social media. Ang mga ito ay isang patunay ng pagmamahal, kalungkutan, at ang pagnanais na kumonekta sa isang taong wala na ngunit hindi kailanman tunay na nakalimutan. Ipinapaalala sa atin ng kanyang post na kahit sa pinakamadilim na panahon, ang pamilya, alaala, at pag-ibig ang siyang mga hibla na nagbubuklod sa atin, na nagpapanatili sa ating mga mahal sa buhay na buhay sa ating mga puso. Para sa higit pang mga nakakaantig na kwento ng pag-ibig, pagkawala, at mga aral sa buhay, huwag kalimutang mag-subscribe sa Pinoy Hugot TV dahil kung minsan, ang pinakamalakas na kwento ay ang mga nagpapaalala sa atin ng ating ibinahaging sangkatauhan.